Sandali lang, huwag ka munang aalis. Kung ikaw ay retiradong sundalo, may mahal sa buhay na naka-AFP pension o naglilingkod pa ngayon sa Armed Forces of the Philippines, kailangan mong marinig ang napakalaking balitang ito. Dahil ngayong 2026, may inilabas na bagong patakaran, bagong computation, at bagong halagang direktang makakaapekto sa libu-libong AFP retirees sa buong bansa. Marami nang kumakalat na posts online, iba fake, iba kulang ang detalye. Kaya ngayong araw, ilalatag natin ang totoo, malinaw, at kumpletong update tungkol sa kung ano mismong pagbabago ang ipatutupad. May dagdag ba sa buwanang pensyon? Sino ang unang makikinabang? May mababago ba sa processing ng benefits? At paano maaapektuhan ang mga survivor pensioners? Hindi ito simpleng update lang. Ito ang klase ng balita na pwedeng magbago ng buong budget at financial planning ng bawat pamilyang umaasa sa AFP pension. Kaya kung ikaw ang tipo ng taong hindi pumapayag na maunahan ng maling impormasyon o ayaw mong ma-miss ang anumang bagong increase o adjustment, siguraduhin mong mapapanood mo to hanggang dulo. Dito mo malalaman ang real score, ang official timeline, at ang posibleng dagdag na hindi mo inaasahan pero siguradong mahalaga para sa iyong kinabukasan. Kaya bago tayo tumuloy sa pinakaimportante, isang pakiusap lang. I-like mo muna ang video na to para mas marami pang AFP retirees ang makarinig ng tamang impormasyon. Let's begin. Right after hearing all the confusion online and seeing so many AFP retirees asking the same questions, totoo ba to? May dagdag ba talaga? Kailan namin mararamdaman? Paano kami maaapektuhan sa 2026? I knew we had to break everything down clearly nang walang paligoy-ligoy at higit sa lahat, walang misleading information. Kasi kung may grupo ng tao na deserve ang malinaw na paliwanag at respeto, walang duda, kayo yon, ang mga sundalong nagbigay ng buong buhay, panahon, at lakas para sa bansa. Kaya ngayong araw, i-explain natin ang buong 2026 AFP pension update ng diretsahan, detalyado at ka-level ng briefing na dapat matanggap ng bawat retiradong sundalo at pamilya nila. Simulan natin sa pinakamahalagang tanong na parati ninyong tinatanong. Ano ba talaga ang papasok na pagbabago?
Alam naman natin na bawat taon may inaasahang adjustments, may nirerepaso, may ina-update na computation, lalo na pagdating sa mga uniformed personnel. Pero ngayong 2026, mas malawak ang galaw, mas malaki ang sakop, at mas ramdam ang magiging impact. Hindi lang ito dagdag o bawas. Ito ay restructuring, re-evaluation, at realignment ng buong AFP pension system para siguraduhin na ito ay magiging mas sustainable, mas organisado, at mas tumpak sa pangangailangan ng isang retiradong sundalo sa panahong mataas ang presyo ng bilihin at mabilis magbago ang cost of living. Pero bago tayo dumiretso sa core ng issue, isipin natin sandali kung gaano kahalaga ang pension ng isang sundalo. Hindi lang ito monthly allowance. Ito ang kapalit ng mga taon na hindi kayo umuwi sa pamilya ninyo dahil may operasyon. Kapalit ng mga gabi na hindi kayo nakatulog dahil nasa bundok, nasa conflict area, or nasa training ground. Kapalit ng lakas na binuhos ninyo kasama ng panganib na araw-araw ninyong hinarap. Kaya walang anumang update sa pensyon ang dapat ipaliwanag ng basta-basta lang. Ang bawat pagbabago ay may bigat, may epekto at may katumbas na responsibilidad para sa gobyerno. Ngayon, sa dami ng naglalabasang usap-usapan, iba may halong opinyon, iba may halong pangamba, at marami ang nag-a-assume. Narito ngayon ang malinaw na punto. Ang 2026 AFP pension update ay nakatuon sa tatlong direksyon. Una, pag-aayos ng computation basis para mas tumpak at mas patas sa bagong salary scale. Pangalawa, mas maayos at mas mabilis na proseso ng releasing at adjustment para maiwasan ang delay na madalas ninyong ireklamo. At pangatlo, pagre-review ng mga special benefits at survivor pensions na matagal nang hinihingi ng mga pamilya ng mga sundalong pumanaw sa serbisyo. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito sa tunay na buhay? Halimbawa, kung ikaw ay nagretiro noong panahon na mas mababa ang salary grade, matagal na issue na hindi sumasabay ang pensyon mo sa bagong salary standardization. Ilang taon na ang reklamo ng maraming retiradong sundalo na parang naiwan sila habang ang active personnel ay may regular na salary increases. Kaya ngayong 2026 update, isa sa pinakamalaking usapan ay kung paano maibabalanse ang gap na yon. Hindi pa man inilalabas ang final computation, malinaw na ang direksyon. Kailangan nang bawasan ang disparity. Kailangan nang itama ang matagal ng delay sa pag-adjust. Dito pumapasok ang tanong, paano ia-apply ang adjustment? Lahat ba automatic? Lahat ba guaranteed? O may phasing?
Ang pinag-uusapan ngayon ay phased implementation. Ibig sabihin, unti-unti, may schedule, may timeline, at hindi biglaang ibubuhos sa isang bagsak dahil may epekto ito sa national budget. Pero kahit phased, ang mahalaga ay may malinaw na direksyon na tutungo sa mas patas na computation. At para sa maraming AFP retirees, sapat nang marinig na may movement kaysa sa ilang taon na halos walang nangyayari kahit paulit-ulit na ang panawagan. Ngayon, pag-usapan naman natin ang proseso. Isa sa pinaka nakakainis para sa inyo ay ang delay sa release ng adjustments o benefits. Ilang beses na bang nangyari na may announcement pero hindi agad lumalabas ang actual na dagdag sa inyong accounts? Marami sa inyo ang nagbigay ng feedback na kailangang gawing mas centralized, mas digital, at mas mabilis ang processing. At mukhang narinig na rin ito dahil kabilang sa 2026 na updates ang mas modernized na system ng pagproseso ng pension data. Mas accurate, mas mabilis ma-validate ang records, at mas konti ang human error na nagiging sanhi ng delay. Hindi ibig sabihin perfect na agad, pero malaking hakbang ito para hindi na kayo mag-abang ng napakatagal bago makita ang aktwal na dagdag sa inyong pensyon. Punta naman tayo sa survivor benefits. Marami ng asawa, anak at magulang ng mga nasawing sundalo ang nagsabing mababa at hindi sapat ang natatanggap nilang compensation. Matagal na itong usapin. At ngayong 2026, kasama ulit ito sa nire-review. Hindi pa final ang numbers, pero malinaw na layunin ng update na gawing mas makatao ang survivor assistance at mas malinaw ang guidelines para maiwasan ang confusion kung sino ba talaga ang may karapatan at magkano ang dapat matanggap. Para sa maraming pamilya ng mga sundalo, malaking bagay na may formal review at hindi lang puro pangako. Kung may isa namang tanong na paulit-ulit ninyong tinatanong, ito yon. May actual bang increase sa monthly pension? Sa ngayon, ang sagot ay nasa ongoing evaluation pa. Pero ang direksyon ay papuntang upward adjustment dahil hindi maaaring hindi i-account ang inflation at cost of living. Ibig sabihin, kahit hindi pa inilalabas ang final amount, malinaw na hindi matatapos ang 2026 nang walang realignment. Maging phased man or full release, ang importante ay may inaasahang increase, hindi speculative, kundi bahagi ng structured pension reform. Habang pinag-uusapan natin ang lahat ng to, gusto kong tandaan ninyo ang isang mahalagang bagay. Hindi kayo tinatanggalan ng karapatan.
Ang AFP retirees ay may legal entitlement na nakabatay sa batas. Ibig sabihin, anumang pagbabago, hindi pwedeng basta bawasan o tanggalin ang pensyon ninyo. Kung may adjustment, kailangan itong magkaroon ng transparency, legality, at consultation. At dito papasok ang papel ng mga AFP retiree organizations. Kaya nga nakikita natin ngayon na mas vocal sila, mas aktibo sa dialogues, at mas involved sa discussions. Dahil para maging patas ang resulta, kailangan kasama kayo sa proseso. Ngayon, bakit nagiging malaking issue ang 2026 update? Simple lang. Sa panahong tumataas ang bilihin, tumataas ang medical expenses, at tumataas ang bayarin, ang pensyon ay hindi na small support system. Life support na ito. Marami sa inyo ang umaasa dito para sa maintenance medicine, pang-araw-araw na gastusin, at pangtulong sa pamilya. Kaya hindi pwedeng biro-biro ang update. Dapat maingat, malinaw, at may direksyon. Kung may kulang sa pondo, dapat ina-address. Kung may kailangang ayusin sa computation, dapat inaayos. At kung may nakabinbin na benepisyo, dapat hindi pinatatagal. Pero alam ko rin na hindi sapat ang simpleng paliwanag. Gusto ninyong malaman kung kailan. Kailan lalabas ang exact figures? Kailan magsisimula ang adjustment? Kailan ito mararamdaman? Ang current projection ay unang semestre ng 2026 ang rollout ng initial phase. Ibig sabihin, bago matapos ang taon, dapat may visible na movement na sa inyong accounts. Again, hindi pa final ang announcement, pero ito ang direction at timeline na pinaka-pinanghahawakan ngayon. Habang papalapit ang release, mahalagang manatili kayong updated. Kasi sa panahon ngayon, ang pinakamabilis kumalat ay hindi ang official announcement kundi ang fake news. Kaya kapag may narinig kayong may dagdag na raw, magbabawas daw, tatanggalin daw, siguraduhin ninyong nanggaling sa legit na source. Dito papasok ang role ng channels katulad ng video na ito to give clarity instead of confusion, information instead of speculation. Kung iniisip nyo naman kung ano ang tunay na epekto nito sa pang-araw-araw ninyong buhay, isipin ninyo na ang pension update ay hindi lang monthly amount. Ito ay peace of mind. Kapag malinaw ang pensyon, hindi kayo nag-aalala kung saan kukunin ang panggastos sa gamot.
Hindi kayo nababahala kung may biglaan kayong kailangan. Hindi kayo natatakot na baka hindi sapat ang sweldo ng mga anak ninyo para matulungan kayo. Ang pension update ay stability at iyon ang pinakaimportanteng layunin ng 2026 reform. Gusto ko ring i-address ang concern ng ilang retirees na natatakot na baka ang update ay magresulta sa mga pagbabago na hindi pabor sa kanila. Maaring may mga narinig kayong rumor tungkol sa pension realignment, pension restructuring, o new pension formula na baka magdulot ng pagbabawas. Sa ngayon, walang official statement na magsasabing magkakaroon ng reduction. In fact, ang direksyon ng mga current dialogues ay improvement, not reduction. Dahil protektado ng batas ang benefits ng uniformed retirees at anumang paggalaw ay dapat exempted sa anumang adjustment na magpapababa ng natatanggap ninyo. Sa puntong ito, siguro may nagtatanong, bakit ngayon lang? Bakit 2026 pa? Bakit hindi ito naayos noon? Ang totoo, matagal nang pinag-uusapan ang AFP pension reform, pero sobrang komplikado nito dahil may impact ito sa national budget, salary structure ng uniformed personnel, at obligations ng Estado sa mga retirees. Kaya malaking bagay na umabot na tayo sa punto na may konkretong galaw at hindi puro study o proposal lang. Minsan, ang mahalaga ay may progress kahit hindi pa final ang lahat. Habang papasok ang mas detalyadong guidelines sa unang quarter ng 2026, mahalagang nakaabang kayo. Kapag lumabas ang final computation, gagawan natin agad ng breakdown dito sa channel para hindi kayo mahirapan mag-intindi. Dahil alam kong minsan ang announcement ay napaka-technical, puro numbers, puro formulas, at hindi madaling ma-digest, lalo na kapag hindi naman iyon ang field ninyo. Kaya dito, gagawin natin itong simple, malinaw, at madaling sundan. Bago tayo magpatuloy, gusto kong i-acknowledge ang bigat ng inyong serbisyo. Hindi ito scripted line lang. Sa dami ng mensahe na natatanggap ko mula sa mga sundalong naglingkod ng 30 taon, 40 taon, ilang beses na sugatan, na-assign kung saan-saan, makikita mo kung gaano kahirap ang buhay sundalo at gaano kakritikal ang pensyon sa pagtanda. Hindi ito luxury, hindi ito bonus. Ito ang kapalit ng buhay na inialay ninyo sa bayan. Kaya bawat update ay dapat may respeto at bawat paliwanag dapat tapat.
Ngayon, habang nililinaw natin ang lahat, tandaan ninyo na hindi pa ito ang final at last discussion ng AFP pension reform. Marami pang follow-up announcements na paparating at lahat ng yon ay pag-uusapan din natin dito. Ang mahalaga ay hindi kayo maiiwan sa dilim. Hindi kayo magtataka kung ano ang nangyayari. Hindi ninyo kailangan manghula o mangamba. Dito, ibibigay natin ang malinaw, detalyado at direktang paliwanag. At kung sakaling isa ka sa mga retirees na nag-iisip kung ano ang dapat mong gawin habang hinihintay ang final rollout, ang sagot, manatiling updated. Siguraduhin tama ang records mo. Make sure tama ang bank details, tama ang rank information, tama ang retirement order, at updated ang contact information mo. Kasi kapag mali ang data sa system, doon nagkakaproblema ang releasing. At ayaw na ayaw natin na pagpasok ng adjustment, hindi mo agad makuha dahil lang sa technical issue. Ngayon, bago tayo dumako sa susunod pang mahahalagang updates na dapat ninyong malaman habang papalapit ang 2026 implementation, gusto ko munang tanungin kayo. Kamusta kayo? Totoo. Kamusta kayo bilang retiradong sundalo na inaasahan ang pensyon para sa araw-araw na gastusin? Kamusta kayo bilang ama, bilang ina, bilang veterano? Marami sa inyo ang nahihirapan magsalita tungkol sa struggles ninyo after service. Pero dito, may boses kayo. At ang boses ninyong iyon ang dahilan kung bakit kailangan malinaw ang bawat update. At ngayon, malinaw ang direksyon. Papunta tayo sa adjustments. Papunta tayo sa mas maayos na proseso. Papunta tayo sa mas patas na computation. Papunta tayo sa mas modernized na system. At higit sa lahat, papunta tayo sa pension structure na mas sumasalamin sa halaga ng inyong serbisyo. Habang nilalapit natin ang video na ito sa susunod na bahagi, gusto kong magpasalamat sa inyo sa panonood at sa tiwalang ibinibigay ninyo sa bawat paliwanag na ibinabahagi natin rito. Dahil ang misyon ng video na ito ay para sa inyo, para siguraduhin na hindi kayo maiiwan sa misinformation at hindi kayo mananatiling tanong ng tanong kung ano ba ang totoong update. At kung handa na kayo sa mas malalim pang breakdown ng kung ano ang inaasahang adjustments, kung paano gumagana ang computation model, kung ano ang posibleng scenario per rank sa 2026, at kung paano ninyo maihahanda ang sarili ninyo sa upcoming rollout. Ituloy lang natin ang video dahil dito natin pag-uusapan ang lahat ng walang itinatago.
Pero bago tayo dumiretso, kung hindi mo pa nila-like ang video na ito, please hit that like button para mas marami pang AFP retirees ang makarinig ng malinaw, tapat at verified na impormasyon. Tuloy tayo.